Yan, ito mga sir, ito yung part ng video natin dito sa mga, sa ano, natuyuan langis or maingay na makina. Yan, kakalasin na natin yung, yung kanyang uh, block. Itatap overhaul na natin.
Alas tres, tumulog pa naman.
Mamaya makikita nyo dyan yung mga ibang uh, parte na damage. Kaya napaka-importanting maingat lagi tayo sa langis or lagi tayong up to date na magpapalit ng langis.
Mother electric pan eh.
Kasi kayo din ang mag, ano, magsasuffer niyan, lalo kung wala kayong kabudget-budget.
Ano ba to?
At least kung lagi kayong nagpapalit ng oil, puro oil lang yung papalitan ninyo. Hindi na kayo ano, uh, alangan sa makina kung may masisira or ano.
Wala uh, connection.
Kung may masisira man lang, kaya minor lang. Hindi tulad nito. Kaya obligado. Pag-ihiwalay yung mga ating makina nito mga sir. Basta kung magpapahiwalay o kung sakali maghihiwalay kayo ng ano, cylinder head, at first time nyo na magpahiwalay uh, nito, isegregate nyo lang yung mga pisa. Tandaan nyo lahat yung mga tornilyo. Kailangan hindi magkapalit-palit yan. Kung side dito, bukod nyo. Side doon, bukod nyo rin. Side naman dito, bukod din nyo. Ibukod din nyo para mas madali nyo siyang ano, mahanap or madali nyo siyang asimbolin. Yan, kakaskasin mo natin to. Ito mga sir, nakas na natin yung uh, block, piston, tsaka yung cylinder head. Ito na ngayon yung pisa niya mga sir. At tinanggal na rin natin yung camshaft, saka yung uh, valve spring. Dahil chinik din natin itong uh, valve guide. Yan, sa pag-check naman ng valve guide, alugin mo lang to. Yan, kapag once na naalog mo ng ganyan, isa na yan sa nagpapaingay na mayroon pa rin siyang lagitik. At isa rin yan sa mausok. At isa rin yan sa loose compression. Damay-damay kumbaga.
Magkano ba yung ganun yung five guy?
Dahil kapag napabayaan mo sa langis yung motor mo, ganito yung mga masisira.
Sa ano talaga?
Parehas, dalawa.
Kung bagay niya.
Yan. Ang uh, standard kasi nito mga sir, hindi mo dapat ito mauuga. Kung gaano kataas yung pagbuka nung valvula, dyan mo siya laruin ng side by side. Kapag naalog mo yan ng ganyan, example natin to, ibig sabihin yan, malagitik yan at mausok, lost compression kalalabasan yan, pares dito. Kumbaga, meron na itong ano, uh, posibilidad na hindi na under yung motor kasi sobrang laki nito. Yan, lalo yung intake, ang laki.
Paano kaya dito? Magkano?
Yung
Ang laki. Tapos ito naman yung piston. Sunog na sunog.
Saka magiging ko dito sa baba yan.
Yung block, ito naman.
Pagka ng mais, pagka
Hmm, mayroong gas-gas din.
sa madugo.
Hmm.
Hindi na naman mga papatibay ng konti.
Buti nga lang hindi naapektuhan to. Hindi nasira yung bearing.
Hmm.
Kahit papaano, nakalist sa, ano, sa gagastusin.
Mo sa kanya, nasa one
Ito lang yung masakit dito mga sir.
seven.
Valve guide. Kaya
Yung tagaan.
ingatan nyo na sa langis motor nyo.
Oo, sa overall na.
Para hindi kayo motor dito, laki nito. Dapat hindi mo maalog ng ganyan.
Kaya sabi
Yung up and down, normal yan. Pero yung ganito, laki nito.
kaya nagbabawas na yan, kaso lalagyan ko siguro ng ano.
Dalawa, intake saka exhaust, palit ng valve guide.
Kaya nagbabawas na, hindi ko na kaya.
Kaso nga lang medyo may presyo yung valve guide niyan, tapos labor pa.
Hindi ka bumili.
Kung kukumputin mo yun, para ka na rin bumili ng bagong head.
Ano na ba ito? Sabi ko, iwan ko na lang yung sa inyo.
Pero mamaya tingnan natin.
Kaya
Try natin palitan muna to para kahit pa paano kaya makatipid si sir.
Ito nabusag,
Ito, pero yung block palit yan, piston palit, valve seal palit.
nakakatakot.
Yung rocker arm kasi mga sir, uh, binigyan na natin si sir ng ano, ng isang rocker arm.
Pag hindi
Yung nakakabit dito. Ito.
Sa nito, wala kang pera.
Yan, binigyan na lang natin sa kanya yan.
Ito, nasa taas lang ngayon.
Kaya magpapalit muna tayo nito.
Hindi pa inaabot yung baba.
Ito mga sir, natanggal na natin yung valve guide niya. Ito yung dalawang valve guide na nanggaling dito. Yan.
Dito yata nakatukod sa ano, taas.
Yan, tanggalan na natin. Mamaya na lang tayo maglilinis. Uh, Importante maipasok muna natin kasi gagamit pa tayo ng ano, ng grinding compound para hindi tayo maksaya sa gasolina. Unahin muna natin yung valve guide. Yan na yung bagong valve guide. Ilulubog na natin yan. Gagamit tayo ng butane para kahit pa paano, kunting-kunting pukpok lang, lumulubog. Ibibutane ng ibibutane yan. Yan. Ito mga sir, napalitan na natin ng valve guide. Ayan, na-install na natin. Ilagay mo ngayon, no? Yung valvula. Sinortcut na lang natin yung video sa paglagay niyan. Hindi ko na pinakita sa inyo dahil meron na rin akong video na kung paano magpalit ng valve guide. Para hindi na mas, mas ano, masyadong humaba yung video natin. Hanapin niyo lang yun, yung kung paano magpalit ng valve guide. Meron na ako niyan. Itaas mo konti. Itaas mo konti. Sige pa. Ayan, wala nang play. Oh. Taas, taas mo konti. Maingay yung kargado yung electric pan natin. Yung isa. Okay na yan.
Ayan. Nawala na. Dahil bago na lang kasi yung, ano, yung ginamit natin valve guide. At syempre, nire-refacing natin para maiwasan natin yung overheating. Tapos after natin yung ano, ma, ma ano ulit, i-grinding compound naman.
Lipat mo muna yung
Ayan. Tapos na yung uh, block set natin.
sa black.
Andiyan na yung piston, piston ring, valve seal, cylinder gasket, block. Ayan, andiyan na. Pati oil seal, ano, yung, oh, valve seal pala, andiyan na. Kompleto na yan. Yan, yung rocker arm kasi hindi natin na yan kasi binigyan na lang natin.
Lipat mo ito.
Yan, ikakabit na lang natin yung ano. Basta pag nagkakabit kayo ng piston ring dun sa piston, segregate nyo lang yung ano, yung gap ng ating piston ring para hindi siya umusok.
Doon lang.
Kaya medyo hirap tayo magpa-start kanina dahil nga dun sa ano, uh, masyado ng loose compression, masyado ng maluwag yung kanyang valve guide. Tapos yung mga hose, ta-transfer natin dun sa bagong block. Yan na yung bago natin piston mga sir. Basta uh, dito hindi naman kayo magkakamali. Pag si Honda naman, mayroon nakalagay na uh, in. Ibig sabihin, pag nakalagay yung in, intake, dapat nasa taas, nasa ibabaw. At basehan nyo din yung valve pocket niyan. Mas malaki lagi yung intake compare kay exhaust. Uh, para hindi nyo mapagbaliktad at uh, maiwasan yung ano, uh, pag-usok. Uh, tapos hinugasan na natin dahil sobrang itim. Yan, kapag ka naglalagay naman kayo ng piston pin lock para hindi tumalsik sa loob, lagay nyo ng basahan. Parang ganyan, no? Yan. Kung tumalsik sa labas, ano mawala, please, hindi pasok sa loob. Ito na yung bagong block natin mga sir. Na-install na natin.
Yung kunyari ko. Wala ko doon, nandito ako.
Ayan. Ito na yung gasket natin mga sir. Huwag nyo lang lalagyan ng sealant yan. Pag bago-bago. Yan. Kung gusto nyo, lagyan ng langis. Pwede naman. At ito, nilagay na natin yung sprocket cam chain kasi kapag ka nahuli yan, mahihirapan tayong maglagay kapag nilagay na yung cylinder head. Tapos i-timing nyo dito.
Yan, guhit na yan dito. Tapos makikita nyo sa ibabaw yung piston, ayan.
Mm-hmm.
Tapos dito naman.
Ay, sus. Alam na alam mo ah.
Ito na mga sir, na-assemble na natin yung cylinder head dahil natapos na tayo nagpalit ng uh, valve seal, uh, valve guide, tapos nirepacing din natin yung kanyang ano, cylinder head.
Water pump.
At uh, ginamitan natin yung grinding compound para lumapat na lumapat yung valvula. Yan, after natin ma-assemble yan, sasalpak na naman natin dito.
Haba yan, no? Ito ba yun?
Yan, sasalpak naman ni Kapulong yung ating cylinder head.
Kaya pala.
Yan, para matestingan natin, mapaandar na rin natin to.
Nung dumating ka lang, umulan eh.
Kalsada nga may lubak eh.
Election pa naman.
Gago, wala na. Kasi ano nga, sa Marilao nga wala na eh.
Dami nang umwesto dun. Paglapit mo pa lang, tatanungin ka magkano eh.
Honest to, para malagay mo din yung ano. Sa'yo ah, tak natakot sa'yo ah.
Dating, dating maitim. Ayan, pumuti na.
<laughs> Namutla na.
Namutla na.
Yan ang whitening lotion yun eh.
Yung bilang clearance. Ha? Yung bilang clearance. Tugtog na eh, ano?
Tino Diaz.
Yung pala, kaya na wala din hatak.
Kapalit ng bearing. Yung security guard ni tatay.
Ito.
Hmm, kapit na. Hindi na bula-bula, no? May pag-groove.
Sabi mo mag-apprentice siya rito para pag marunong na siya, anong gagawa ng motor niya?
Ayan, above clearance na natin. Ibabalik na natin yung water pump, radiator, tambutso, cover, throttle body. Tapos maya maya, paandarin na natin to.
Ayan mga sir, papalitan natin ng oil bago natin paandarin, tapos maglalagay tayo ng coolant. Yan, ibalik naman na lahat-lahat to.
Anong langis ito?
Castor.
Castrol. Baka meron pa.
Yan, Castrol yung gagamitin nating oil mga sir. Yan, ito yung gagamitin natin. Kasi after ng uh, five hundred kilometer, change oil siya.
Meron pa.
Para tuluyan matanggal yung mga ibang latak-latak sa loob. Yan, bali maingay yung background natin mga sir kasi umuulan. Lagay na tayo ng coolant. Tapos na tayo sa langis. At ngayon, papaandarin natin. Ayan, no? Ayan, ilalapit ko na yung camera kasi maulan. Tasa mo yung minor. Pihitin mo yung, pihitin mo yung preno. Ayan, narinig nyo na yung tunog ng makina niya. Parang bago na uli siya. Bali, kinukuha lang natin yung minor. Kaya para hindi kayo mapagastos ng malaki mga sir sa motor ninyo. Di baling maaksaya kayo sa langis, wag lang dapat kayo maaksaya sa pisa. Langis, kahit saan kayo pumunta, makakabili kayo ng magandang oil. Pisa, pag nadayo kayo ng probinsya, mahirap makahanap. Minsan wala pa. Kaya dapat alagaan nyo sa langis. Yan ang number one. Yan, tahimik na tahimik na. Maingay na yung, maingay, maingay yung ano, yung patak ng ulan.
Dahilan lang. Dinaan-daan lang sa ano?
Ayan, okay na. Tahimik na tahimik na. At uh, break in na lang to mga sir. Tapos observation kung magli-leak or hindi na. Pag di siya nag-leak, okay na. Kasi bago namin i-release yung unit, sinisigurado muna natin na walang leak, walang leak ng oil, walang leak ng coolant para maagapan. Yan, ito na mga sir, binalik na natin lahat-lahat na, lahat ng mga tinanggal. Kung marinig niyo yung tunog ng motor, ay uh, tahimik na tahimik na. At uh, pinainit naman natin yan, ay uh, wala na siyang leak. Medyo naubos yung gas. Dahil sa sobrang uh, dami na ginawa natin, dahil sa pinanghugas para lang mapaputi yung cylinder head.
Ayan, kaya alagaan nyo na yung ano, yung motor nyo mga sir sa langis para hindi kayo matulad dito. Kasi sayang mga sir, maabala pa yung ano nyo, hanap buhay nyo. Yan, dito na nagtatapos yung video natin dito mga sir, sa version three.